Day 4. Good morning po sa inyong lahat. Tatry na namin ngayon yung papunta kami ng Chiang Kai-shek. Basically para siyang Luneta ng Taiwan. At itatry na namin yung Pokemon. Pokemon! Gotta catch them all!
It's you and me. I know it's my destiny.
Ito po, itatry na po namin. Ito siya. Hopefully umandar siya. Oh, go. Ay, ayun, nare-read naman siya.
请 投入纸 钞或硬币。不 再投入，请按 下 一步。
Pengin pera. Maglalagay lang kami ng 50. Next.
加值中，加 值成功，请取回票卡。
Ay, ayun, ang galing. Ah, ano na? Okay na ata siya.
请投
Nice. Galing. Dragonite.
入纸钞 或硬币。
And a Pikachu. At may hamog po yung cellphone niya. Okay na yan. Hindi naman natin mauubos yan eh. Alam niyo, medyo, medyo late na kami ngayon. Alauna, 2:00 na ata. Pagod na pagod talaga. Pero kumain kami kaninang umaga. Napakain kami madami-dami. Pero hindi ko rin naubos. Ngayon, right side baby, I was born this way. Chill-chill lang kami. Tingnan namin yung mga pag-zoo kami. Zootopia. Ganda dito. Ayun, oh my God. The back rooms.
Exit 8 ba na biglang lumabas?
Exit 8. Pagdalabas namin dyan, bigla kami pupunta sa likod. Tira mo, ah. Hala, umigot. Chares. Sige na. Kakain muna kami. Hello. Hala, ang ganda na dito, te. Parang ano na. Mulan. Look at me, will I ever pass for a perfect bride? Ano yung 1,000? Or a perfect daughter? And I was meant to play. Para tayo nasa loob ng paso ng Genshin Impact eh. Ano pangalan noon? Dito na lang ako. Kwentuhan mo na lang ako, te. Ayoko na umalis. <laughs> Mag-isa ka na lang. Ayoko na. Teka, saan muna tayo pupunta? Dito muna yung figure out.
Andito tayo, we are here.
O, saan tayo pupunta?
Pag ganito. Ito yung main plaza. Tapos nandito si Jack.
Ang Janet Jackstones. Halika na.
Niya rin.
Wala na tayo. Kaya natin siya. Look at me, will I ever pass for a perfect bride? Ay, ito!
Una
Kainin muna natin. Upo muna tayo dito.
po muna tayo.
Kasi baka bawal din magpasok ng gamit eh.
Magkwento muna tayo. Oo.
Upo muna po kami.
Be myself.
Kain po.
Who is... Siguro, kasi wala tayong nakikitang ano dito, di ba? Southeast Asians. Parang Pilipinas lang ang kayumanggi dito, bukod sa mga Indians na meron din, and mostly Koreans. So baka yung Meteor Garden lang talaga yung point of reference ng mga Pilipino dito, kaya ang dami, no?
Oo.
Yun lang talaga. O, bukod doon, ano pang alam mo? Chiang Kai-shek International <laughs> School, ano pa?
<chuckles>
Sarap, kahit medyo maano, malambot pa din, kahit medyo malamig na. Ito yung 10-10 dito. Tsaka yung... May ganito pala sa loob, oh. Hindi ko kinakain.
Yung cheese. Wag. Sayang.
Ngayon ko nga lang nalaman eh.
Dagdag ano.
Hindi, kinakain ko yan. Iyak siguro ako kung di umaandar ko.
Na-charge mo ba yan?
Hindi ko alam kung nakakonect ba siya o ano eh. Basta inoon ko lang na walang paalam eh. Para sa mga trentahe ng ano eh, Taiwan, hindi sila matamis. Hindi rin sila sobrang alat. Na ano, kaya Pilipinas, di ba? Adobo, punong-puno ng lasa.
Savory. <chuckles>
Oo. Kaldereta. Sa atin na matapang lasa, sa kanila hindi. Ano lang.
Kaya pala natatamisan sila masyado, naaasiman sila masyado.
Hindi, parang tama nga lang. Kaya ang papayat nila eh.
Hindi, oo.
Hindi kasi sa atin naman, eh tayo, nagaganon tayo kasi hindi naman na tayo nagkakanin. Siguro pag nasa ka, oo, nang nasa ka. Pauso. Mag-away-away kayo dyan, bash nyo kami. Okay ka na.
Okay na.
No, kala ko ba di mo kakainin yan? Calories.
For clout lang yan.
Teka, magbi-B-roll lang ako. Tara, punta na tayo ng Chiang Kai-shek. Teka, may magandang picture eh.
Hanggang mag 5 o'clock papunta na Shilin Market.
Shilin, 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 shilin.
Magna night market tayo.
Tignan mo kung anong pwedeng doon sa Shilin. Ang ganda dito, te. Ang payapa. Walang nag-aaway ng mga magkakapit-bahay.
Wala nagpapato.
Ay, actually, isang beses lang kami nakarinig ng sumisigaw dito. Pilipino pa may kaaway sa video call.
<laughs> Pagbaba ng elevator.
<laughs> Pilipino, te. Wala! Sobrang nice nila lahat. Medyo ano, ay, ang ganda, girl!
Nalula ako.
Hala!
Gago, nanginig ako.
Ay, ang ganda ay! Teka lang, yan natin.
Te, takot ako sa ganyan.
Kailangan natin mag-picture doon.
Oo. Te, takot ako. Nanginginig ako.
Ang ganders! Gander bells! Ang laki te! Hala, nalula ako! Lula Bells! Lula Bells! May kwento, kiss kiss! Ganda! Kaso majinit lang. Ay, ang dami pa. Meron pa doon, oh. Actually, doon na lang tayo mag-picture. Kasi meron pala doon, oh. I just want us to go. Doon, dito na tayo sa may medyo, ano, maganda, te. Ala, grabe yung ano. Hindi ko alam kung, yan, hindi ko, kasi hindi ako nag-research eh. Pero, grabe yung respect nila sa kanilang founding fathers. Founding fathers. Hindi, founding mothers. Ang dami pati. Oh my God. Basically, yan yung view. Ang lawak yun. Tignan nyo, oh, nang picture. Oh, di ba napakalayo? Hindi ko nga lang makikita nyo eh. Ay, teka lang. Lahat ng animals, pipicturean ko. Huwag ka umalis. Bakit ka umaalis? Ang bait-bait ko eh. Ayun lang, majinit. Ayokong umalis dito, te. Ay, dito na lang muna kami. Kasi may ano. <laughs> Layo. Doon muna tayo. Kasi merong lilim. Lilim. Tara. Mamaya ka na mag-chismis. Pawis agad. Hindi ko alam kung anong function ng bawat temple. Theater. Ay, gusto ko PICC.
Oo.
PICC, ganun level siya. Pero mas malawak to. Feeling ko ang daming event dito. Dito raw si Taylor Swift eh. <laughs> Hindi, pero feeling ko lagi sila nag-i-event dito. Ganun yung itsura niya. Dito muna tayo kasi po, may ano, may lilim. Ito po muna.
National Theater to.
Ay, di congrats sa kanila. Uy, ang sarap manood dyan. Gagi. Talaga? Hindi ka nainitan? <laughs> Yun lang talaga yung problema dito. Just like in the Philippines. Pero ang ganda kasi pag walang nakalagay sa ibabaw.
Naman yung mga lilim nila, may mga puno naman sila.
Hindi. Oh, actually, puro puno sila. Ah, teka, picture tayo. Talaga tong hindi nga, demonyo talaga.
Hindi nga nag-record? Sinabi ko <laughs> naman sa'yo, check mo kung nagre-record.
Isa pa, hindi nagre-record ang palagi na lang. Ulit. For clout.
O, ikaw na lang mag-isa doon. Isuszoom na lang kita.
<laughs>
<laughs> Zoom na lang kita, te.
Hindi na kailangan.
Hindi, ito eh. Ito pa, oh. Ayoko. Ay, may hagdanan pati. Gusto mo bang umakyat?
Oo, makikita natin yung malaking Chiang Kai-shek. Nandun siya.
Ayaw na. Pagod na. Zoom na lang natin.
Saan yun ang papunta natin? Hindi natin
The narration. <laughs> Bigay ko sa'yo yung mic. Tapos, <laughs> nagnanarrate ka sa loob habang nakaka-video ka.
Oo.
Oh.
Eto na nga. <laughs>
<laughs> Gaano ka pawis?
Pawis na pawis.
<laughs> Pag ano nang kandidato ako dito sa Taiwan, unang ano ko, papa-air ko ng kung Chiang Kai-shek. <laughs> Doon na sa taas. Parang Alice in Borderland. Okay na po. Ilalakarin na po namin to. Dadaanin ko na lang po sa kwento. Ano. Ay, Nanigaski. Pag akyat mo dun sa hagdanan, ay, ang ganda. Sana may ano, zipline pababa. 500 NTD. Ang ginit. Buti na lang hindi ako nag-itim. Tara, bisa. Inaayos talaga nila lahat. Ang galing-galing. Puro mga Koreans din yung mga kasabay natin. Ang taas. Girl. Sabi chill-chill lang today. Chill today. Chiang Kai-shek lang muna tayo. <laughs> Pahinga muna tayo sa last na puno bago tayo umakyat. It's the Hingal ASMR. <laughs> Wala pa po tayo sa hagdanan nito. Bahala ka sa buhay mo. <laughs> Hindi, pahinga muna kami dito sa puno. Wait lang, papaano lang ako. Kasi, kung nakikita niyo po yung steps, oh, taas siya. At saka tayo, nangitim na talaga. Ako, ramdam ko nangitim talaga ako. Namumula talaga ako. Ikaw din eh. Namumula ka din.
I know.
<gasps> Umpisahan na natin! <laughs> Ang lapad! Te, parang yung isang buong QC circle, isang area pa lang dito.
Ang laki nga nung ano eh, no?
Eh, ay, actually, ang ganda nitong spot na to. Sandali, picturean ko to. Go na, hindi ko na to overthink. Dire-diretso na. Pero, ayan, papakita ko sa inyo.
Ito muna.
Ayan, hindi, papakita ko sa kanila yan. Diba? Dito po tayo. Hindi, actually, mababa lang naman pala siya. Akala ko super taas. 20, sabihin natin 20.
22 to.
Siguro, ay, hindi, parang 100 steps. Ganon. Around. Around 100 Steps. Ang ganda. Are videos allowed? Thank you. Hinihinga lang ako pero ang ganda. Picture na kaya tayo habang wala pang tao. Dito ang ganda oh. Again. 1, 2. Okay na. Saan na tayo? May babaan ba doon? Actually meron, oo. Ito pala, elevator. Mainit lang. Pero super ganda.
May kainan sila.
Eh, kumain na tayo.
Alam ko, sinasabi ko lang. <laughs>
Sana yung naririnig nyo kami. Wow! Ay, ang lamig. Pro tip. Kung naiinitan po kayo sa Chiang Kai-shek, <laughs> pasok kayo sa elevator.
Meron po elevator sa gilid.
Malamig po. Yung sa atin si ano lang, si Chiang Ami lang ang kilala ko. Ay, mga ano. Ay, ang lamig. Silip tayo kung may ano. Ang dami naman pala.
Ano siya? May pa-tour sila pwede.
Ay, sandali, picture na natin ito. Pang Instagram. Kailangan na natin ref magnet ng Chiang Kai-shek. Ah, saan na tayo? <laughs> Pagod na.
Doon yung labas natin. Pag ano.
Saan? Hindi ba dito?
Pwede naman.
Okay lang.
Sundan na lang natin sila.
In fairness, walang bayad. Ay, dito ang ganda ng exit, oh. Tingin tayo. May payong pala, oh.
Eh, 250, no?
Kaya nga. Pero yun din yun, di ba? Ni hao.
Yeah.
Hanap kami ng ref magnet. Ay, ang cute! Tignan mo, ano to? Anong function nito? So, ay, ang cute oh! Display na may design.
Very cool.
Lego. Hindi ko alam kung Lego siya, pero
Block.
oo. Blocks. Pusa na lang. Lahat na lang may pusa. Nakakainis. <laughs> Everywhere is pusa. Everywhere is pusa. Pusa the coin. Everywhere is pusa. Ganda.
Koji Pottery.
Ang sarap pag nabasag mo, may kasama kang bata. Suko mo na lang sa immigration yung anak mo.
<laughs> Sabi ko sa hala, 58 lang.
Huwag kang magturo, te.
58 USD pala. Alam.
Huwag kang magturo. Delikados. Walang ref magnet. Ay, ref magnet ba to? Hala, ang ganda.
Check mo sa likod.
Ay, hindi. Mahal kaya to dito? Hopefully makita pa.
250.
Pero ang ganda kasi nito eh.
Oo.
Itong Chiang Kai-shek. Ah.
Ikot na lang tayo.
Hindi ba't <laughs> nagkaraoke? Ako'y tao lang
Ito lang pala talaga siya na ganito kaliit.
at natutukso rin. Ano pala yun? Dinagdagan nila overtime. Are you sure? Hindi pa pwedeng dito na lang tayo umikot kasi nakikita ko na may...
Pag ganun. Pag ganun, pwede naman.
Ay, joke lang. Nandito yung araw. Oh, same, same. Ah, parang first time natin nakakita ng kapwa Southeast Asians dito.
<laughs> Ano sila?
I think Vietnamese ata sila. Pa-selfie na lang sa init. <laughs> Napadak face sa init. Ito na nga yung ano, yung, anong tawag dito?
Theater.
Hindi. Diyan kumanta si ano, si Mulan.
Simulan.
Who is that girl I see?
Bahay talaga nila to. <laughs>
O, hindi ah, China yun ha. Mas ano sila, mas liberated. Very welcoming, ganun. At mafe-feel mo talaga yun. Sa aking Klook promo code. Ay, hello, pussycat. Ay, pussycat.
Ayun yung may duckling.
Ay, ala, birdie. Ngayon lang ako nakita niyan.
Ito pigeon. Ito duckling.
Iba, iba, iba itsura nila.
Ito pigeon to.
Ayan na. Must there be a secret song inside?
Ay, turtle. Turtle ba yun?
Who I am inside.
Hide. Pak! Areglo version. At doon na nga nagtatapos itong aming munting paglalakbay sa Chiang Kai-shek. Honestly, sobrang ganda. At para dun sa mga interesado sa kanilang history, I think ito yung perfect na starting point para sa inyo. Ang tanging reklamo ko lang ay mainit. <laughs> So mas maganda kung sa gabi na lang kayo pupunta. I heard na maganda raw dito sa gabi. So sa susunod na babalik ako dito, magcha-Chiang Kai-shek tayo ng night mode. Anyway, eto na, naghahanap na kami ng makakainan at para sa next episode natin, pupunta naman tayo sa Taiwan or Taipei Zoo. Ano nga ba yung pangalan niya? Hindi ko maalala. Pero makakakita na ako ng panda! Kaya nako, maghintay kayo ha. Mag-like, subscribe, at notification bell at see you sa next episode. I love you, 30s. Hanap lang kami ng makakainan, Family Mart, or kahit ano.
Ma-e-aircon na.
Pa-aircon muna, pawis na pawis ako. Hindi tayo nagdala ng pamalit. Ito na naman tayo eh. Hinanda ko yung sando ko kanina eh.
Eh.
Para sa ending ng ating pag-alis dito. I believe I can fly. <laughs> Nahulog sa tulay. Kinagat ng crocodile. Pag-uwi, gutay-gutay. Okay, ang galing ano.